Sa puntong ito, makakausap natin si Justice Undersecretary Raul Vasquez. Magandang tanghali po sa inyo, Usec. Salamat po sa oras.
Magandang tanghali, Cheryl. Magandang tanghali sa iyong manonood at mga tagapakinig.
Usec, paano po nakatulong itong testimonya nga ni alias Totoy dito sa pagkakadiskubre o pagkakakita po sa mga sako na naglalaman ng, well, hinihinala pa lang naman na skeletal remains? We still,
Tama. Suspected pa lang kasi hindi pa naman confirmed kung ang mga butong yan ay sa tao. But ang maganda nga lang dyan, Cheryl, ay naging positibo yung sinasabing impormasyon na sinabi ng whistleblower. At masagot yung tanong mo, yan ang nagbigay ng lead kung saan, kung espesipiko, kumbaga nabanggit niya na yung potential na lugar kung saan itinapon daw, yun na nagkaroon na ngayon ng spesipikong lugar, generally speaking, para mag-focus ng atensyon yung search and recovery efforts ng ating gobyerno para matuldukan tong bagay na to.
Sa paunang pagsusuri po ay or baka may nakuha na kayong paunang report, may indikasyon ba kung gaano katagal nang nandoon yung skeletal remains?
Mahirap mag-speculate dyan, Cheryl, though kung tignan mo yung character ng mga sako, yung kaitiman niya, yung mga gutay-gutay, etc., makikita mo na parang talagang matagal nang nakalubog yun at matagal ng panahon na nakabagsak sa tubig.
So yun pong forensic examination, gaano ho katagal yun na isasagawa?
Kaagad-agad, kaagaran yan. Kasi ang usapan, dapat ipasubject kaagad to forensic examination, DNA analysis, technical verification and assessment para malaman kung ano ba talaga ang ano bang bagay ito? Ito ba?
Opo.
Et cetera. Ganon.
Usec, I'm sorry, medyo napuputol po kayo. Usec, can you say that again po?
At ang magiging takbo niyan ay yung forensic examination niyan ay isa-subject ng NBI at saka ng CIDG para malaman natin kung yaan ay buto ng tao, buto ng hayop. At kung malaman natin kung buto ng hayop yan, ang susunod na aspeto would be yung matching. Titignan ngayon ng DNA kasi nakausap na rin namin nung huli yung mga pamilya ng mga nawawalang sabongero nung pumunta sila dito sa DOJ at binanggit namin, kasi kaharap ako, kasama kami ni Secretary nung kausap yung mga pamilya, na dapat ready silang magbigay ng specimen para magkaroon ng basehan para ma-compare yung DNA analysis and examination ng mga remains na yan at saka yung mga kwan nila, mga specimen nila.
Paano po isinasaalang-alang ng DOJ yung seguridad at integridad ng ebidensyang natagpuan habang hinihintay pa ang resulta ng pagsusuri? Saan po ba yan ita-turn over? Yung pangangalaga nitong pieces of evidence na makukuha po?
Sa law enforcement agencies, sa NBI at saka sa CIDG ang merong hawak niyan. Although ang sumisisid ay natural yung mga technical divers ng Philippine Coast Guard at saka Philippine Navy at sa pagtutulong din ng iba pang mga kasamahan natin using yung equipment na sana magkaroon pa ng additional equipment galing sa Japan.
Sabi nyo nga po ay malaking tulong itong yung kumpirmasyon na meron ngang sako. So does this help kung yung integridad o yung credibility ni alias Totoy sa pagiging witness?
Yes, it would seem to be that way, Cheryl. Kasi ibig sabihin, yung mga question mark na sinasabi niya na para bang haka-haka lamang, na pantasya lamang, ay lumalabas na suportado ng ebidensya. At hindi yun isang storya or hindi yun ay kathang isip lamang, kundi yan ay isang bagay na suportado ng real evidence na tinatawag. At ito, pag real evidence kasi, Cheryl, sa batas, yan ay napakatibay na ebidensya dahil hindi mo basta-bastang mabaliktad yan or magawan ng paraan or mabura. Unlike sa isang testimonya na pwedeng subject to human frailties at saka yung memory, ano mo naman yan, makakalimutan ng tao, maimpluwensyahan yan, etc. Pero pag real evidence, object evidence, napakahirap. Kaya nga, nag-exert ng lahat ng effort ang ating gobyerno, lahat ng mga ahensya ng ating gobyerno, Cheryl. Salamat din pala sa tulong din ng lahat, kasama na ho ang investigative journalist na gaya ninyo, para magtulungan at mahabol ho natin yung katotohanan dito dahil sa mga fresh inputs din ninyo ay nagkakaroon ng better understanding and comprehension of how things are.
But then again, ito pong nakitang mga sako, to be fair din po, sabi nyo nga po, eh, ayaw natin mag-speculate, eh, depende pa rin sa magiging resulta ng forensic.
Yes, but we are very hopeful.
Mhm.
It gives us greater encouragement, if I may say, na
Oho, oo.
there is a brighter light at the end of the tunnel itong bagay na to.
Yeah.
Hindi na tayo nasa dilim, kundi may nakikita tayong nababanaagan na liwanag sa dulo.
Opo.
At ito ay malamang sa hindi, meron ng basihan para magkaroon ng mas magandang paglilitis sa bagay na to. At masabi ko lamang, yung corpus delicti kasi napaka-importante yan na may establish na mayroong namatay para magkaroon ng murder or what or greater offense na ganon.
Mhm. Mhm.
Also, yung pagkamatay naman ay pwede din may pakita, ma-prove yan sa pamamagitan ng ibang ebidensya. The best evidence actually is yung corpus delicti, yung merong bangkay, merong ebidensya na may namatay, etc.
Mhm. Mhm.
Kasi kung hindi naman umabot sa ganun, meron din kaming mga paraan na tinitignan at inaaral na kung sakasakali ay pwedeng gamitan mo na lang ng mga legal presumptions ang mga bagay na yan.
Yun po, kasi ito po, itong sinabi ni alias Totoy, sa isang area ng palaisdaan. So, nagkaroon na ho ba ng pagkakataon din na makuhanan ng salaysay kung sino po yung may-ari or yung nag-ooperate ng palaisdaan doon?
Kasama po yan sa live investigation. Tama ho yung puntos nyo. Wala po kaming iniiwasang anggulo.
Mhm.
We are not leaving any stone unturned sa bagay na ito.
Mhm. So, nakunan na po ba ng salaysay or nakaharap na po, na imbitahan na po sa DOJ?
At kasama ho yan sa live investigation ng CIDG at saka lang ng lahat ng law enforcement agency ho. Hindi namin pinofocus lamang yung attention namin dyan sa pagsisisid, kundi pagtanong din ng mga ibang tao, ibang witnesses.
Aha.
Kaya nga ho, iniimbita namin yung kung sino man ang may gustong may alam sa bagay na to, na kung mangyari lamang ay tumulong na rin para sa paghanap ng hustisya.
Opo. So, Usec Vasquez, nagbigay na po ng salaysay?
Ongoing ho yung investigation.
Hindi, yung mismo pong may-ari o nag-ooperate noong palaisdaan, yun po ba ay nakaharap na, humarap na at nagbigay na po ng kanyang salaysay?
May pagkakakilanlan na po ba?
Meron pagkakakilanlan at may binanggit at yan ang isang anggulo na hinahabol ngayon ng ating mga law enforcement.
Mhm.
Hindi ko lang masabi kung ano yung level na ng pagka imbestiga yung aspetong yan, Cheryl, kasi nga live investigation and you know, if it's a live investigation, you know that very well. Mahirap magsabi kung ano man yung pwedeng mangyari.
Mhm. Ano pa po ang development maliban po dito sa pagsisid or paghahanap po sa mga labi ng mga missing sabungeros umano dyan sa Taal Lake? Saan pa po nakafocus? Ano pa yung development sa kasong ito?
May impormasyon kasing binanggit din nung nakaraan si Director General Torre na meron din daw pinagtapunan ng iba. So at may mga <laughs> ibang anggulo pang sinasabi na hindi lamang yung mga napangalan ng mga sangkot ang involved. So parang lumalawak at lumalalim tong usapin na to, Cheryl. At yun ang isang bagay na tinitignan ho natin ng masusi at inaaral at para ho malaman ho natin yung buong katotohanan at masampahan yung dapat sumagot sa nangyaring karumal-dumal na krimen na to.
Usec Vasquez, maliban po kay alias Totoy, mahalaga din daw po sa ganitong investigasyon na may magko-corroborate doon po sa kanyang sinasabi. Hindi pwedeng isa lamang na ang nagsasalita. May mga iba pa ba kayong mga witnesses po? Ilan na ang iba pang witnesses na mayroon ang DOJ on this case po?
Maliban sa kanya kasi, Cheryl, ang magandang anggulo gaya ng sabi namin at binanggit din ng ating Secretary Remulla dyan, napakadaming documentary, video, CCTV evidence, real evidence na tumutugma sa storya na sinasabi ni alias Totoy. Hindi lamang ito base sa kanyang salita, kundi ito ay suportado ng dokumento, suportado to ng video, suportado to ng ibang mga sirkumstansya na nagpapakita na credible yung sinasabi niya at katotohanan lamang. Parang ganun ang dumadating. So yung credibility niya lalong lumalakas, lalong tumitibay sa kadahilan ng yung sinabi niyang lugar na pinagtapunan ay meron na ngang nakitang mga sako. At ito, preliminary pa lamang ito ha. Hindi pa ito yung malalimang search and recovery effort. Parang surface and subsurface examination pa lamang ito, Cheryl. Hindi pa ito yung pagsisig ng malaliman at paggamit ng mga drones at mga iba pang technical as well as modern equipment. Darating tayo siguro sa panahon na yung mas malalimang paghahanap, pagsisig nila, doon baka mas malalim pang bagay ang malalaman natin.
Yung po mga pahayag ng sinasabing nasa 15 po yata yon na involved daw na mga pulis. May kopya na ho ba kayo ng kanilang salaysay at ito po ba'y makakatulong sa investigasyon?
Definitely makakatulong yan at nasa kamay ng PNP yan kasi sila nasa restrictive custody nga ng Philippine National Police sa Crame.
Opo. But, aha.
At yan ay dapat na tumatakbo na yung investigation nila para sila ay magsabi ng katotohanan at kung ano man ang partisipasyon nila, if any.
Pero wala pa pong naibibigay sa inyong kopya ng kanilang salaysay considering na nasa kustodiya na po sila ng PNP. Ano po?
Nagko-coordinate naman, ano, Cheryl, pero kinokompleto pa ng lahat-lahat yan. Magkakaroon ng pagkakataon yung law enforcement at saka yung prosecutor under the case build-up ng Department of Justice. Once na sinabi, for example, ng PNP, NBI at saka yung prosecutor na upuan na nila ng malaliman yan kasi magpalitan na sila, titignan na nila yung lahat ng ebidensya, ilatag na nila yung kaso, ano yung mga kasong isasampa, sino yung hahabulin, anong ebidensya, etc. Once na nagawa na meron na yan, that's the time na malalaman na natin. Sa ngayon kasi, hindi naman kailangang lahat na meron sila, kailangan ibigay na nila sa amin. Kasi yung basic documents naman na meron sila na binigay ni alias Totoy sa CIDG, eh, meron din kaming kopya na binigay nila sa amin.
And Usec Vasquez, sa ganito pong mga development, kailan po inaasahan na makakabuo ng matibay na kasong isasampa?
The soonest possible time, but we are not rushing things. We are very deliberate and very careful in this because we want to make sure that the cases that we will file are quality cases, ready for filing and supported by evidence. Kaya nga ho, nagpapakahirap po ang ating gobyerno para maghanap ng Matibay na ebidensya para suportahan yung ebidensya na meron ng hawak kami na binigay nga ng whistleblower. At lalong tumitibay ang kaso sa kadahilanang habang tumatakbo ang panahon, lumalawak naman yung dami ng mga pieces of evidence na meron kami na tumutugma doon sa statement at sa pahayag ng ating whistleblower. So magandang development yan at sana nga lalong liliwanag pa lalo ang ating kaso pagdating ng panahon kasi malapit-lapit na yan. We are very hopeful and this is very promising itong nangyayari na development na preliminary pa lamang, subsurface and surface examination pa lamang ito. Kumbaga, parang sisig konti, yung tinitignan lang sa ilalim ba, kung gaano kalalim yan, kung gaano kadumi yung tubig, etc. Eh, lo and behold, may nakita ng mga sako. So, magandang pangitain yan.
Okay. Nauna na pong sinabi ng DOJ, Secretary Remulla, na yung pong mga pangalan, sinambit na po ang pangalan ng negosyanteng si Atong Ang at aktres na si Gretchen Barretto bilang suspect. Ano po ang basihan at mas nagiging stronger ba yung nakikita niyong koneksyon para ituring niyo nga po at sabihin na suspect na po itong dalawang ito at may madadagdag po ba na sabi niyo nga po kung sino yung mga dapat na habulin na konektado dito?
Yan ay base sa mga dokumentong binigay sa amin. So, they were named, they were mentioned. The challenge now is for us to really verify kung meron bang ebidensya laban sa kanila. At yung dokumento naman, nabanggit nga nung sa assessment, nung tinitignan namin yung mga dokumentong bigay, eh, credible at kapani-paniwala.
So yun pong pagsasabi po ng pangalan nito pong dalawang sinasabing suspect ay base pa lamang sa sinasabi po ni alias Totoy. Pero kung DOJ po ang pagbabasihan sa investigasyon, wala pa po tayong masasabing case talaga na talaga pong sila ay konektado?
Mahirap mag-speculate at this point, Cheryl, kasi gaya ng sabi nga namin, Maggawa lang tayo ng konklusyon kung ano yung partisipasyon nila, kung ano yung kasong may kakaso man sa kanila, kung meron man, base sa ebidensyang makalap po natin.
Aha.
In addition to all the pieces of evidence that we have so far. Kasi dokumento pa lang naman yan eh. So we are verifying also. We are cross-vetting, checking, verifying, etc. Yung lahat ng mga allegations na to. Ang maganda lamang yan ay makikita mo talaga na credible at kapani-paniwala yung sinasabi dahil nga statement ito ng isang tao na in the know. Eh. Alam na alam niya.
So maliban po kina Atong Ang at Gretchen Barretto ay ilan pa pong mga posibleng tinitignan na itinuturing na suspect po ng DOJ. Nadagdagan po ba ito? May nadagdag po ba na miyembro nung tinatawag na Alpha Group? Kasi sabi po ni Secretary Remulla nung nakausap po namin siya dito sa programa ay tinitignan po naman lahat din kung may posibleng kaugnayan po yung iba pang miyembro ng Alpha Group.
Correct. So nandun tayo. Tinitignan yung inaaral ng maigi ng ating lahat ng abogado, lahat ng law enforcement agency, Cheryl, kung ano ang kinalaman nila, kung dapat ba sila ay managot, kung ano ang degree ng participation nila, kung ano man ang pagkakasala nila, kung meron man, at kung ano yung ebidensya at kung ano yung pwedeng may sampa na kaso sa kanila. Kasi mahirap, hindi ho dapat tayo magmamadali na magsampa ng kaso kasi gaya ng sabi nga namin, ang Department of Justice ngayon ay mas mataas na yung antas ng threshold of evidence na kailangan isampa.
Ngayon pong sabi nyo nga ay mas tumitibay yung kredibilidad. Ikinukonsidera nyo at mas tumitibay ang kredibilidad nitong si alias Totoy. So ito po ba ay makakapasok na ho ba siya sa Witness Protection Program na kanyang ina-applyan? Kasi the last time we talked to Secretary Remulla ay ini-evaluate pa raw po.
Nasa evaluation stage pa rin ngayon.
Pa rin.
But siya kasi, we also give him, meaning to say si alias Totoy, we give him the discretion to decide where he feels secure. And sa ngayon kasi, Cheryl, he feels secure in the presence and under the custody of the Philippine National Police.
PNP.
Oo. Pero kami, ready din naman kami at Indirectly, tumutulong din kami sa pag-secure sa kanya.
Opo, pero hindi po ba gusto niyang masailalim po sa Witness Protection Program? Kasi di po ba meron niyang mga criteria para siya ay makonsidera kasi gagastusan din niya ng pamahalaan eh. Iba yung pasok sa Witness Protection Program, kanilang pabahay, pati yung mga pagkakakitaan ng pamilya, hindi po ba?
Tama. Ay, pero hindi naman lahat. <laughs> Kunti lang, hindi naman ganun kayaman ng gobyerno natin. Bibigyan sila ng basic support. But ang pinaka-importante doon is the safety and security nila. So, pagdating ng panahon, pag siya ay makuha na sa ilalim ng WPP, ng Witness Protection Program, yan ay magiging panahon na na kami na ang merong responsible sa kanyang safety and security.
Safety. Marami pong salamat sa may kahabaan na oras na inilaan niyo po sa amin, Usec Raul Vasquez ng Department of Justice.